Kitang-kita mo overlooking. So
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
ayan yung harap ng ating gate. Bali, pinapagawa ko rin yung gate ngayon dyan. So tingnan natin yung mga gumagawa doon sa harap bago natin tingnan yung gumagawa doon sa loob, nagkakabit ng pinto. Tingnan natin dito sa labas. Bali, yung dating gate nandito, so ililipat natin dito sa kabila. Ayan. Mag-hi ka muna, Mac, para makita ka sa ibang bansa. <laughs> Ayan yung ating foreman engineer ng ating fence.
Sana all!
Ayan. So tingnan natin yung doon sa kabila. Dito, ang kinakabit naman nila is pinto. At saka yung linya ng kuryente. Ayun, naikabit na ni Kuya yung sa pinto ngayon. Hindi na maisara, hindi na mabuksan. <laughs> Tapos, lagay tayo ng mga sa linya ng kuryente. Meron pang isa dyan, no?
Meron pa sir, isa pa.
Oo, meron isa doon. Tapos doon sa likod. Sa kusina. Yun. So, okay na. Nakabit na itong mga bintana. Yan. Madilim. Ano siya, one-sided siya. Yan, bintana. Doon may bintana. Tapos yung dalawang kwarto. So, ayan. Medyo malaki pa. Ito yung kusina. Ayan, may pinto rin dyan sa labas.
Ayan yung hagdan paakyat sa taas. Tapos akyat tayo dito, tingnan natin dito sa taas. So ito po yung hagdan pataas. May mga portion pa rin siya na hindi na finishing. Tapos ito po yung pinakataas yan. May gamit pa ng karpentero. So ito po yung pinaka-terrace ko rito. Yan, open lang siya. So makikita mo yung kabilang bakod, mga kapitbahay. Ayan. Open din siya rito. Ayan, makikita mo yon hanggang sa labas. Tapos ito po yung pinakatawag dito, receiving area or living area dito sa taas. Tapos ito pong open na to is hindi pa rin naikakabit yung finishing, hindi pa napifinishing at papalagyan pa natin ng ano dyan. Yan, overlooking po yung baba. Tapas. So, ayan. Tapos dito yung aking main room. So, ito yung aking pinaka main master bedroom. Ayan. So, ano, kisame. Yan. So, overlooking siya sa hagdan pagka ano, bubuksan natin yung bintana. Ayun. Yan, galing dito sa kwarto, masisilip mo yung pababa ng hagdan papunta doon sa kusina at saka sala. Tapos may dalawang kwarto rin sa baba. Tapos ito yung aking bathroom. So, ayan, naikabit na rin nila yung salamin dito sa bathroom. So, kulang pa rin. Kulang pa yung, hindi pa naikakabit yung ating toilet. Itong toilet dito. Yan. Medyo ano pa. Tapos itong pinto ng ating CR. Yan. Naikabit na rin yung pinto. <clears throat> Medyo mahirap-hirap po talagang ano, magpagawa ng bahay, paunti-unti lang. Kagandahan lang dito ka sa taas yon. Kitang-kita mo overlooking. So ayan po, itong bahay na to, sakop pa yan. Sakop pa ng area. So ayun. Yan, ganyan siya mga katambay pagka nandito ka sa taas. <clears throat> Medyo presko. Sarap. Masarap magpahinga. Bye-bye.